Ayan, magandang araw po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating tanim na Formosa na pinya, ano? Kung saan gusto ko lang i-share sa inyo kung paano magpalaki at magpahilab ng bunga ng pinya, ano? Ayan. Dito kasi guys sa Camarines Norte, isa ito sa mga pinagkukunan ng hanap buhay dito sa amin, ano, sa Cam Norte o Camarines Norte, yung pagtatanim ng Formosa na pinya. Dahil dito lang guys ang pinakamaraming tanim na pinya, ano, sa Camarines Norte. Sa iba ay medyo konti pa, ano, sa ibang lugar. Kaya gusto ko lang guys i-share sa inyo kung anong fertilizer ang ginagamit ko sa pagpalaki ng bunga ng pinya. Ayan. Base kasi sa experience ko, ito ay aking subok na na ating ina-apply o ginagamit sa ating tanim na bunga na pinya, ano. Ayan. Pakita ko nga sa inyo, ano. Ayan. Ito guys yung ating panghuling ginagamit na sa tanim na pinya, ano, na Formosa. Ayan. Ito guys ay urea. Kung makikita yung puti yan, ano, yung urea, yan ang urea, puti. forty-six zero zero, ano. Kadalasan guys kasi ito ay ginagamit lang sa mga bagong tanim na halaman o gulay. Ayan. Dahil ito ay pangpadami ng ugat at pangpayabong ng mga dahon, ano, at pampaganda talaga ang urea. Ako naman, kabaliktaran naman guys, ginagamit ko to sa panghuli na. Dahil may video na rin naman ako sa pag-abono ng Formosa na pinya. Ayan. Mayroon po tayong video noon. Ang una ko ang inabono doon, yung fourteen fourteen. Yung pangalawa, hinaluan ko ng fourteen fourteen at urea. Kung gusto nyo mapanood, hanapin nyo lang guys ang aking video. Ano? Ito naman, pangatlong ang pag-apply ko sa ating tanim na pinya. Dahil nagpabunga na ako ng guys. Ano? Kung nakikita nyo nga, may mga bunga na yan. Ayan. Yan ang ating papakita sa inyo sa video to. Ano? Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe, in-like, and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga video pang ating gagawin. Ayan. Ayan, ipakita ko guys sa inyo kung ano ang tamang pag-a-apply sa ating pinya na Formosa, ano? Applicable din naman guys to sa mga kung anong variety ng tanim nyo, gaya ng Hawaii. Ayan, pwede naman natin, subukan natin guys. Dahil ito ay sa base sa experience ko, maganda guys ang resulta ang paglagay ng urea kapag gantong may bunga na, para lalong lumaki ang bunga ng ating tanim na pinya, no? Ayan, pakita ko sa inyo ang ating mga
Ayan, ito guys ang ating gagamitin, ano? Ayan, di bali ten grams sa bawat puno ang ating ilalagay na urea, no? Ayan, halos ganyan lang guys karami, no? Halos nasa kalahating kutsara lang ang at nadami ang ilalagay natin sa bawat puno. Ayan, ilalagay lang natin yan dyan sa pinakapuno niya. Ayan.
Huwag nating pasusobrahan ang paglalagay o dadamihan ang paglalagay ng urea sa pinya natin dahil may posibilidad na magkaroon ng lamat ang kanyang tangkay kapag sobra ang inilagay natin na urea, no? Dahil ito ay pumuputok ang kanyang tangkay kapag sobra ang inilalagay natin na urea. Kapag pumutok ang tangkay na ito, nagkakaroon siya ng lamat, may posibilidad na malaglag ang kanyang bunga kapag ito'y masagi natin. Ayan. Hindi lang guys sa pagpapalaki ng bunga ang purpose natin dito. Ang purpose pa natin dito, para rin to sa suhi na darating o sucker na darating ng pinya na tanim natin. Para sa pag, kapag magtanim tayo uli, may quality at magaganda at matataba ang ating itatanim na suhi sa susunod na pagtatanim natin. Ano? Yan, isa rin yan sa purpose natin, yung paglalagay natin ng urea. Ayan. Yan guys ay ating talagang subok na at sa base sa experience natin, talagang lumalaki ang bunga ng pinya kapag nilalagyan natin ng urea ang may bunga ng pinya. Naglalagay ako guys nito kapag laglag na ang kanyang mga bulaklak, ano? Ayan, kapag wala na siyang bulaklak, saka ako nag-a-apply ng urea. Yan. Pwede naman tayong maglagay nito kung siya ay palabas pa lang. Yan, pwede naman tayong maglagay nun. Pero naglalagay ako nito, talagang nakala, naka, lumagas na ang kanyang bulaklak. Ayan.
Ayan guys, ano? Ayan guys. Umpisa na natin ang paglalagay ng abono ano, sa bawat puno. Ayan. Yan nga, sabi ko nga kanina, ten grams lang sa bawat puno ang ating ilalagay, ilalagay ano. Ayan.
Ayan. Di bali, nagamit ako ng imbudo para lahat ng fertilizer ay napupunta sa kanyang puno lahat, hindi yung nagsasabog-sabog, ano. At iwas pa ito para matinik ang ating mga kamay. At sa pag-abono natin, kailangan natin magsuot tayo ng jacket at guantes at sapatos at pantalon at matinik ang pinya, ano. At mag-iingat din tayo sa pagyuyuko dahil matulis ang dulo ng pinya, baka matinik ang ating mga mata, ano. Ayan, mag-iingat lang po tayo sa pagtatanim ng pinya dahil talaga ang pinya ay matinik. Ayan, yan lang guys ang ating pag-ingatan para iwas disgrasya, ano. Ayan.
Ito guys ay pag-aanihin na, i-update ko kayo kung kailan tayo mag-aani nitong ating tanim na pinya, ano. Medyo malapit na to. Malapit, mga ilang buwan na lang, malapit na tong anihin. Yan nga, medyo madamo dahil magbabawas pa tayo ng damo para yung fertilizer na ilalagay natin dito hindi nila makain, ano. Kaya inuna muna natin ang pag-fertilizer dahil nag-aapura tayo para dahil yung bulaklak nga ng pinyang ito ay naglagas na. Ayan. Sa sunod nito pagka-fertilizer natin, magagamas na tayo dito. Ayan. Kung nagustuhan nyo guys ang ating video, paki-subscribe, in-like and share na lang guys at pakipindot ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga gagawin pang mga video, ano. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS T V, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!